Tapos paglabas mo, boom! Checkpoint!
Malay mo. May dulo ng walang sa dulo ng bahaghari.
No, checkpoint nga. Yun, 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 yun.
No!
Ulong, klaro talaga yung rainbow. Yes, sir. Ano po?
Expired.
I D po.
Rehistro? Ang rehistro?
Yes, registered.
Ah, tabi mo lang doon, ha?
Like, dito naman yung rainbow kasi, sir. <laughs>
Ah, tabi mo lang.
Saan papel mo?
Kala niya siguro natatakot tayo.
Taray mo ah.
Oh. O A.
Taray mo.
Ah, register. Hindi ba? Hindi siya expired.
Hindi, sir.
Hindi siya expired, sir.
Ah, sabi mo kasi na expired eh.
Hindi, wala akong sinabing ganun, sir.
Sinasabi, sir.
Sinabi mo.
Ha?
Huh?
Oo, sinabi mo.
Dalawa kami na nakikinig.
Nagbibideo lang kami ng rainbow.
Tanggal lang.
Ay, ang pangit niya, sir.